Mga ka-auto, hard starting ang ating liteace. Pakita ko sa inyo ito. Ayan, ayaw niyang mag-start kaagad. Pero malakas naman ang kanyang redondo. Pagka na-start na natin, so one click na lang siya ng one click. Bago tayo magpalinis ng nozzle noon, 6 seconds lang nag-i-start na one click. Pagkatapos natin magpalinis ng nozzle, kinabukasan, ganyan na. So, nalampas na tayo ng mga 8 seconds, 10 seconds, hindi pa rin mag-start. Ang duda nating sira dito ay yung ating heater o glow plugs. Kasi pansin ko parang natagalan ng pag-heater yung mekaniko nung bubuhayin na ang ating makina pagkatapos nila malinisan ng nozzle. So ngayon, i-check natin yung glow plug niya. Para ma-check natin kung ayos yung ating glow plug, so kailangan natin baklasin itong plate. So pagbabaklas nito, may 8 mm lang na tornilyo dito, kakalasin natin yung apat. Ayan. Ayan mga ka-auto. Nabaklas na natin yung kanyang plate. Ayan, na siya nagko-connect dun sa ating heater na connection nito ay positive. Ayan. So ngayon, itetest natin yung ating glow plug. Sa pagtetest ng ating glow plug, kinakailangan natin isang wire. So magkakabit tayo ng wire dun sa ating battery positive, tapos ikikiskis natin siya dito sa ating glow plug isa-isa. Ayan. Pagka kumislap, ibig sabihin ayos yung ating glow plug buo. Pero pag hindi kumislap, ayan, kagaya nito, so pundido to, sira to. Ayan, ayaw niyang kumislap. Hindi siya nag-spark. So ito, ayan, oh, nag-spark to. So ibig sabihin, buo to. Ayan, sira na tong isang to, kaya hindi siya mag-spark. Ayan. Itong kabila, naku po, ayan, ayaw din mag-spark. So sira din to, itong kabila.
Ayaw din. Kaya pala nahihirapan tayong mag-start. Kasi yung isang glow plug lang natin ang gumagana. Ayan. Ito lang yung gumagana. Ayan. Kaya pala nahihirapan tayong mag-start. Dati buo to o dalawa o tatlo ang gumagana. So mula nung ating ipalinis sa nozzle nung kanilang bubuhayin, natagalan sila sa paghiheater. So pagka natatagalan tayo sa paghiheater, napupundi, pumuputok yung ating glow plug sa sobrang init. Kaya dapat segundo lang yan. So ito, babaklasin natin. Maghahanap tayo ngayon sa auto supply. Yan. Para mabaklas to, kailangan natin ng 12 mm na socket. Ayan. So pipihitin lang natin to pakalas. Apat itong ating glow plug.
Mga ka-auto, nakabili na tayo ng glow plug. Ayan. So yung ating brand kasi, yung ating pinalitan circuit. Kaso ito ay may nakatatak na Japan. Yung ating nabiling isang circuit, ito, wala siyang nakatatak na Japan. Pero parehas na parehas sila. Circuit din. So ang presyo nito ay 150 dito sa amin. Tapos itong isa ay 280. So napakalaki ng diferensya. So nagkabit tayo ng isa. Ito na mamahalin, Federal Mogul. So testingin natin kung tatagal ito. Ito sigurado tatagal ito. Masusubukan natin. Ito kasing ating ito, tumagal naman ng 6 years. So hindi naman natin siya laging ginagamit. Ito na may gagamitin natin sa unang start lang. Kaya dalawa na lang binili ko nito. Isa na lang to. So tatlo yung sira natin. Ikakabit na natin to. Yung nabili natin mga ka-auto, isang Federal Mogul. Ito yung original. Galing na klase, 280 ang bili natin. So siya nating ilalagay doon sa sulok. Ayan, kasi napakahirap baklasin para tumagal. So kung bumigay naman tong circuit, nandito lang sa bukana, alwa natin tanggalin. So ito, kakabit ko muna to, napakahirap talaga baklasin. Kailangan ko pang tanggalin yung intake manifold natin yan. Binaklas natin. So ngayon, kakabit ko lang muna. Lalagay lang naman natin ganito, madali lang yan. So ito yung heater plug, <clears throat> glow plug, ayan, ng ating isa.
Ayan. So susuksok lang naman natin siya doon at pipihitin parang tornilyo hanggang sa humigpit na. Kakabit ko muna itong mga ito. Naikabit na natin mga ka-auto yung mga glow plug. Ayan. So ikakabit na natin yung kanyang pinaka-connector. So ayan. Susuksok lang natin doon. Ayan. Muna natin tornilyo. Kailangan tanggalin yung intake, napakasikip kasi. Kakabit ko muna ito. Ito mga ka-auto, naikabit na natin lahat ng tinanggal natin. So yan na yung ating bagong glow plug. So ngayon, tetestingin na natin. Dati kasi ito 7 seconds lang na heater natin. One click na agad at ang bilis. Tapos nito nga nangaraan nung ating palinis yung kanyang nozzle, eh ang tagal, 15 seconds siguro bago mag-start. Yung dati natin 7, hindi siya mag-start yung kagaya ng kanina. So ito yung natanggal natin mga glow plug. Ito may langis tong dalawang to dun sa part na yun. Kasi siguro nababasa nung intake natin. Yan. So itong isa ito, hindi naman basa. Siguro itong dalawang to, tagal na hindi nagana. Tapos ito lang siguro ang dalawa nagana, kaya 7 seconds nag-start na sa heater natin. So ngayon siguro bumigay na rin to noong nagpalinis tayo ng nozzle ng testing nila kasi sobrang tagal ng pag-heater nila. Kasi dapat nga segundo lang yung pinakamatagal na 8 seconds eh, hanggang 10. Eh lampas na yata ng mga 15 seconds yung kanilang pag-heater. So naputok ito. Yan, nasisira. So ngayon, testingin na natin. Siguro testingin natin mga dati kasi nung mainit ang panahon, wala nang heater-heater. So ngayon naman ay malamig ang panahon. So testingin natin siguro ng mga ano na lang, 3 seconds. Tingnan natin kung mabubuhay. 1, 2, 3. Nag-start na siya. Pero medyo natagalan tayo. Kasi kaya natagalan tayo, Ay ano, binitawan kagad natin ang susi na hindi pa kagad nag-on. Hindi pa nabubuhay yung makina natin. Binitawan na natin susi, pero kinilik na agad natin, so nag-start na siya. Hindi kagaya kanina nung ini-heater na natin ng halos 15 seconds, yung 7 seconds, eh hindi mag-start. Tapos ngayon ay 3 seconds lang, nag-start naman. So okay na to. So yun lang. Pagka nag-hard starting kayo, okay naman yung ating fuel pump. Pagka nabomba natin, matigas naman. Ito kasi bagong linis ng nozzle, kaya maayos din naman. Ayos din naman yung timing. So ito, maging problema niya yung kanyang glow plug. Yan. So try nyo din. Pagka naka-encounter kayo ng ganitong problema, maaaring ito lang din yung sira sa inyo. Check nyo lang din. Dali lang naman mag-check. Kung nagustuhan nyo itong video ito at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakihit nyo naman subscribe button at notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga auto. Ayun, salamat.